Usap-usapan ngayon sa social media ang aktres na si Matet De Leon matapos itong mapaiyak habang nagla-live selling sa TikTok noong Hunyo dalawampu't siyam. Sa ilang bahagi ng video na kumalat online, makikitang bigla na lamang tumigil si Matet sa pagsasalita habang ipinapaliwanag ang presyo ng isang corned beef product. Ilang sandali pa, napaluha ang aktres matapos mabasa ang ilang komento mula sa netizens. Bagamat hindi direktang binanggit ni Matet ang dahilan ng kanyang pagluha, lumabas sa ilang screenshots na isa sa mga komento ay nagtatanong kung wala na raw ba siyang proyekto kaya siya nagla-live selling. Isa pang komento ay may kinalaman sa kanyang ina, ang yumaong national artist na si Nora Aunor.
Patay nanay ko! Patay! Wala nanay ko. Gaganyanin niyo ako. Mahal. Thank you so much sa lahat po na nag-check out. Maraming salamat. Saka dun sa mga hindi nagko-comment ng mali.
Kasunod ng insidente, ipinagtanggol ng ilang netizens si Matet at sinabing marangal ang kanyang paraan ng paghahanap buhay. Ayon pa sa kanila, hindi dapat maliitin ang mga taong nagsusumikap sa ganitong paraan. Nitong Lunes, June thirty, naglabas ng pahayag si Matet sa pamamagitan ng isang TikTok video kung saan nilinaw niyang hindi siya umiyak dahil sa hiya. Aniya, may mas personal siyang dahilan kung bakit siya nadala ng emosyon at humingi siya ng pang-unawa mula sa kanyang mga taga-suporta.
Gusto ko lang ipaalam sa inyong lahat, no, yung nangyari kahapon na medyo naiyak ako sa live. Hindi ako naiyak sa live dahil nahihiya ako mag-live. Okay? <laughs> Kasi ako, proud na proud na proud ako maging live seller ng TikTok, ng mga brands na pinaniniwalaan ko. Okay? Sobra at sobrang saya ko din mag-live. Okay? Na kahit may pinagdadaanan, kung ano man yan, nagla-live ako. I show up. Okay, nag-show up ako, maharap ako sa inyo na maayos, nagla-live ako na maayos. Happy ako sa pagla-live, sobra. Kaya ako na bad trip kahapon because of that one person na walang puso at napakawalang hiya. Okay? Pero yung pagla-live sell, I love it. Kaya gusto ko mag-thank you dun sa mga taong uh, maayos, pagka-live. Gusto ko mag-thank you sa inyo, yung mga sumusuporta pag may live ako, lalo na yung mga suki ko. Akala ninyo, hindi ko kayo nakakalimutan, no? So, thank you, thank you, thank you everybody for being uh, nice to me, pagiging maayos. Uh, masasabi ko lang dun sa mga uh, talagang gusto lang mamikon, no? Sa, tra- sa taong nagtatrabaho lang ng maayos at ginagawa yung gustong-gusto niya, Eh wala, babawasan ko na yung pagbabasa ng comments and I will do my best para hindi masira yung trabaho kong gustong-gusto kong ginagawa.
Sa kabila ng mga puna, patuloy si Matet sa kanyang pagtitinda online, dala ang determinasyong kumita para sa kanyang pamilya sa paraang marangal at tapat.